Hello! Happy Sunday sa mga hindi kurap. Titirahin ko na, baka tirahin pa ng iba. Nako, nagpupulasan ang mga ano guys, ang mga daga sa kanilang mga lungga guys, kasi inaabante na sila ng mga buaya guys. Kung ako papili, papipiliin guys, sa daga na lang ako talaga guys. Kasi sa buaya guys, amphibian kasi yan. Pwedeng sa lupa at saka sa tubig. Pati tayo, kainin tayo. Pati ang budget natin, kin, natin kinain na nga eh. <laughs> Yan. Ito guys. Saan na ba si Zaldy Co guys? Ang mainstream media natin guys, nagbulag-bulagan lang yan guys. Matagal na yan guys, wala dito guys. Yung pumutok pa lang yung ano guys, yung baykam-baykam na yan guys. Yan ang totoo dyan guys. Matagal na, wala na si Zaldy Co dito. Yan ang at saka guys, ang ano dyan, ang itong si ano talaga guys, si Abante talaga. Yung dalawang to guys, si Atras Abante talaga to guys. Doon siya sa Davao nag ano guys, nag, gusto niyang imbestigahan ang Davao. Bakit hindi niya gustong imbestigahan yung ano niya, yung sarili niya? Nako, sinuplak sila ni Korina guys. Kasi ang Davao napakalinis sa buong Asya guys. Pangalawa sa pinakamalinis sa buong Asya. At ang ano nila doon, ang dike ng ano nila doon, dike, malapad talaga sa taas guys. Malapad ang dike, ginawang tourist spot ng mga tao guys. Ang flood control ng Davao, tingnan mo lang. 'Di ba? Kung hindi maganda yan, bakit makadalawang pwesto yan sa buong Asya? At saka sa mga wiring na rin ng parte sa mga elektrisidad, hindi ka makita na parang octopus sa taas. Delikado kasi yan. Doon sa baba, nakalibing talaga guys ang mga wiring ng electrical nila guys. Napakalinis, napakalinis nga talaga ito guys. Yan. Ano ka ngayon, Abante? Atras Abante ka ngayon. <laughs> Ito pa guys, si ano guys sa Malacanang guys, si Ate Marites natin guys. Napakasinungaling talaga to. Parang ano to? Parang hindi abogada to. Basta kahit ano na lang ang mailabas sa bunganga nito. Sabi niya, mataas daw ang ano natin, umasinso ang Pilipinas daw. O umaangat daw. Eh, baka umaangat ng utang. Sure pa ako dyan, umaangat ng utang. Sinabi na nga ng World Bank na talagang pababa talagang ano natin. Bagsak talagang ekonomiya natin. Sabi ng World Bank yan ha. Ibig sabihin, fake news na talaga itong si Ate Marites natin to. Lang niya to. Katulad na lang yung ano, yung mga investigasyon nila dyan sa flood control na yan. Oh. Bakit uh, umabot sa two thousand sixteen?
two thousand sixteen pa daw. Kailan ba nakaupo si Duterte? Di ba? Di ba two thousand sixteen? Ba't ibalik nila doon na ang baha na nangyayari ngayon, ngayon? At kung susuriin natin ang two thousand sixteen nila, March man yun, ang mga ano nila doon. Ang mga sa panahon dito dati, yung nakabulabog ngayon ng mga kontraktor na yan, yung na kontraktor nakakuha ng project sa flood control na yan. two thousand sixteen nga, pero March eh, March. Oh, tanim nyo sa isip nyo to, March. June nakaupo si P R R D, di ba? Langya to, fake news pa rin to. Pinakahari talaga ng fake news to si Ate Marites na to. Nakakagigil guys. Nakakagigil talaga tong ano na to, Ate Marites na to. Pwede bang isisi mo doon sa nakararaang administrasyon yung nangyayari ngayon? Tingnan mo. Pinaksik sila. Paksik talaga. Eh, pinangiyabang nila yung ano eh. Flood control na yan eh. Doon sa Suna eh. Ano ngayon? Pinaksik ng ano yan? Ng baha. O, di ba? Nabulabog lahat eh. Substandard pala yung ano nila, project nila. Kulang ng mga ano, bakal doon sa kuan. Diba? Anong sabi? Ang lupa eighty percent. Ang materialis na ano? Ang simento, ilan yun? fifteen percent. five percent lang ang bakal. Nako! Ano kaya? Papasok na lang ako dyan maging kontraktor? <laughs> Malaki talaga ang ginansya at saka ano nila dyan guys. Yung tinatawag nating kickback. Diba? Nako! Tingnan mo ha. Nagsakit-sakitan yan lahat. Pag ipatawag yan sa Senado, magsakit-sakitan talaga yan. Yan ang pinakapaksik guys ng ano guys. Ng ano natin. Parang ano siya ang tawag dyan. Tingnan mo si Gloria Labandera noon. Ano? Di ba? May brace dito sa liig. Iyon na. Ano rin yun? Pinaiimbestigahan yun, di ba? Ngayon, saan si Zaldy Co? Di ba? Doon, nasa ano? Doon na sa U S. Ano rin? Nagpa-check up na rin. Bawat taong ipapatawag yan sa Senado. Magkasakit pala, guys. <laughs> Yan ang real talk. Magkakasakit pala guys ang tao na mayroong kinurap. Kasi ayaw nilang humarap. Pag may gusto, daming paraan. Pag ayaw, may dahilan. Ayun ang nangyari guys.
Mabuti na lang hindi tayo kurap dito. <laughs> Magkakasakit ba lang yung magkukurap? Ah, yan na muna lang guys. Next time meron na naman akong ikuan. Ah, babalik natin ah, masayang araw, masayang Sunday mga karels. Hindi masayang araw sa mga kurap. That's all. Thank you.